Di mo malalaman na siya ang pinakamasarap kung wala ka namang ibang pagpipilian. Parang pag-ibig lang yan. Di mo alam kung mahal mo talaga siya, kung siya lang ang available ng time na yon. Kainan na to.
Ngayon sa Tiendesitas at nandito tayo ngayon sa Lydia's Lechon.
Nandito tayo sa Short Horn.
Bibisitahin natin dito sa loob ng Intramuros. Dumayo ako dito sa San Gabriel, Pampanga.
Dito sa Tomas Morato.
Gutom na ako, bigyan mo ko ng isang malupit na almusal, tanghalian at merienda, sama mo na ang hapunan. Kaso lang wala akong pambili. Pwede pahingi na lang. Gusto ko na nga kumain, gusto ko na nga lumamon, gusto ko na nga pumutrip, gusto ko na nga bumotyaw.
Yo, ako ang inyong Ninong Crazy Mix at nandito na naman tayo sa bagong episode ng Rapsa. At ang gagawin natin ngayong araw na to ay titignan natin kung sino ang pinakamasarap na kainan, ang Ma Mon Luk o ang Kowloon. Yan ha, kasi namimili ako kanina kung sino ba talagang masarap na siopao tsaka mami. Ay, naisipan kong i-shoot na rin natin ang Rapsa. Tama ba ako, Papa Nart?
Oo, tama. Ninong Mix.
<laughs> Yeah. At dalawa lang kami ngayon dahil ang tatagal nilang sumagot, tumatawag pa lang sila ngayon. Tignan natin kung makakahabol sila. Kaya puntahan na muna natin ang unang-una sa pinaka legend. At syempre, ano na to eh. Talagang classic na ang Ma Mon Luk dito sa Banawe.
At yun na mga karapsa, nandito kami sa may
Ma Mon Luk!
Yan, ito yung una namin destination para matikman yung masarap na mami at siopaw.
Siopao.
Yan.
Yan, dito yan sa Quezon Ave sa may Banawe.
Ito pa rin.
Tawag ka.
Hello.
Diyan ba yan? Tama.
<laughs> Hindi pala dun eh. At yun na mga karapsa, ayan. Ito pala yung ginagamit nila ng sinaunang panahon. Ito yung sinaunang telepono dati.
Ayan.
Ayan sinaunang telepono. Kunyari, tatawag ka ngayon dito. Dito ka, di ba? Kailangan doon ka lang sa kabila.
Dito sa kabila, dyan.
Oo, para magkarinigan kayo. <laughs> Oh, tapos magkakatapat lang kayo. At alam niyo ba mga karapsa, itong bagay na to?
Oh.
Alam mo kung ano to?
Ano yan?
Ito yung ginagamit ni nung lolo ni Jackie Chan.
Yan?
Xiaomi, Xiaomi, Xing Yao Yao. Xiaomi, Xiaomi, Xing Yao Yao. Yun yun.
At yun, nandito na po kami sa loob. Napasok na po namin. Hindi. Yan. Order na po kami ng siopao at mami.
Naabangan namin maglapag ng bag sa baba yung mga kumakain dito eh.
Pork mami lang sa special siopao. Pork large, pork small, special siopao.
Pork?
Ito lang available, large, small, siopao. Para sa pork.
Sige, ano? 5 special siopao.
Tayo mga kapatid.
Marami pa tayong kakainan.
Dapat tatlo lang, tatlong mami lang.
Tatlong mami lang po.
Ayun, muntik nang mapa-oo si Ninong Mix. Mapapa-oo na naman lahat to eh.
At yun, dumating na ang order namin. Ano to? Special siopao. Tsaka large na mami. Huwag muna natin siya ikumpara kasi siya pa lang ang natitikman natin. Di mo malalaman na siya ang pinakamasarap kung wala ka namang ibang pagpipilian. Parang pag-ibig lang yan. Di mo alam kung mahal mo talaga siya, kung siya lang ang available ng time na yon.
Kung di rin tayo sa huli. <laughs>
Tinusok ko.
Ano naman solid.
Solid. Iba to, iba to.
Check-check yung laman.
Hindi, ito po. Okay na.
Dito tayo sa board.
Hindi tayo ng toyo. Masarap. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong siopao.
Ay, nakawala nang nagsasalita sa amin. Busy na lahat.
Oh, kailangan kada kakain na iba mo yung katawan niya. Diyan ka muna sa kaliwa.
Siguro next month namin, sinlaki na namin si Ninong Crazy Mix.
Naubos na.
Meron pa.
Bam.
Sayang niya, binayaran mo yan.
Bayaran ba to?
Ito yung beer mug dati ng ano, batang 90s. No?
7 pa yan.
70s.
Dito naglalaban sila Ip Man eh.
Hari na masarap gumawa ng mami.
Ang apelyido niya, Ma. Ang pangalan niya, Luk.
Napa-take out si Ninong Crazy Mix.
Hindi, kakainin ko doon sa Kowloon. Para pag kinain ko yung siopao nila, fresh.
Makukumpara mo.
Oh, yo, i-rate natin yung siopao nila, 1 to 10, para sa akin 10. Unang kagat ko pa lang, nakagat ko kagad yung puso, yung hibla ng laman.
Ako first time ko makakain dito eh. Masarap talaga yung siopao. Tapos siksik yung laman niya.
Tsaka kahit walang sauce, masarap talaga siya. Kaysa dun sa mga nakain kong siopao nung nakaraan.
Medyo parang hindi siya kasing sarap nung nakain kong beef dito, beef mami. Parang kung yung beef mami ang available ngayon, siguro 10 din. Pero dahil yung pork, siguro hindi masyadong ano, hindi masyadong pasado sa akin. Kasi may mga natikman na akong mami na mas masarap pa dito. Pero yung beef nila, beef mami nila, yun talaga panalo. Pero di available ngayon.
Ayun talaga hinabol mo.
Pero sige, i-rate na lang din natin yung ano, yung pork nila 8, pero yung beef nila 10.
Yung puti, yung puti.
Papel yung nakabalot dun. Kinain mo yung papel.
Kinain mo yung papel.
Sa ilalim lang yun eh. Ayun, basta 10 siya kasi unang kagat mo, beef agad.
Papel kinain mo ah.
Kaya parang masarap.
Ikaw ba?
<laughs> Wala akong masabi. Talagang masarap.
Yun. Sa siopao niya, malambot yung laman. Malambot yung laman niya. Hindi siya sisiksik sa ipin mo eh. Ayun sa mami niya siguro. Ano, hindi ako nag-enjoy. Kasi parang nasanay ako sa ano, mami ng mga ano, sa Divisoria. Yung malasa talaga. Yun lang. Bye-bye po.
At yun na nga, nandito po kami sa labas ng Ma Mon Luk. Kakatapos lang namin kumain. At ano siya, no? All and ups din eh. Oh, <laughs> may baon ka pa.
Oh, na.
Ano, kaya mo pa?
Okay.
Marami pa tayo kakainan.
Nagbaon ako ng isang siopao nila para ikukumpara ko doon. Kaya anong pambato niya sa siopao?
Jumbo Pao po.
Yung talagang magmumukhang kayo yung pinakamasarap na siopao talaga. Jumbo pao, bola-bola pao, tsaka pork asado pao.
Jumbo Pao yun, sir. 320.
320 ba lang? Oo, order pa tayo. Chicken asado?
Sige!
Sige.
Tikman natin yan.
Sige, chicken asado. Sige, magkano na? May mami kayo?
Crazy Mix.
Okay.
Titikman natin lahat.
Tikman natin kung ano to.
O, ano yan?
Hindi mo lagyan ng sauce.
Asado.
Sa ito yung go.
Yung asado nila medyo matamis.
Ito mo mamaya.
Ang comment ko lang dito, hindi mo mahawakan.
Init.
Ayun ba yung pambato nila? Oh, hati tayo.
Sige, ito lang.
Ah, ito yung bola-bola. O sausage.
May buong hotdog, no? May sausage pala. Sausage na nga, hotdog pa.
Oh, sarap.
Ano, busy ka na. <laughs>
Sige na. Titikman lang ah. Face towel. <laughs> Face towel. Face towel to eh.
Ganyan na.
Ewan ko. Ayan. Well, <laughs> unang buka, tinapay agad.
Wala laman. Wala laman.
<laughs> Meron na sagot. Ano ba to?
Chicken asado.
Ano yan?
Oh, ayun.
Saan?
Yun.
Ayun oh.
Ah, yun.
Liit, no?
Siomay.
Okay. Ito yung chicken asado. Ibang flavor din. Hindi mo rin maikukumpara sa Ma Mon Luk. Kaya yun nga, comment ko lang. Ma Mon Luk kasi, tangina, punong-puno ng laman eh.
May kuko. Ang galing mong tumikim eh, no? Halos pahubos na.
<laughs>
Okay naman, lasang siopao naman, pero ano,
Hindi ko kain ng walang panulak talaga.
mas okay pa rin yung Ma Mon Luk.
Tikman muna natin to. Sarap ah. Lasang Crazy Mix e-juice. Ang konti ng laman nila, mas maraming tinapay. Kasi nga, buy one take one. Kumbaga, doon nila binawi.
Buy one take one. Ano ba yun?
Ano?
Okay ka na.
Nakaisang buong kagat na ako, hindi pa ako umabot sa, ano? Kay sausage.
Buo.
Oh, buong sausage.
Parang tinapay na mahaba lang yan.
Don't judge the siopao by its tinapay.
On his cover.
Sa unang kagat, puti lahat.
Chicken malaman.
Chicken asado. Ayun yung chicken asado.
Ah. Alam niyo nang nagdadala sa pagkain ng siopao. Pag ito masarap tong puti, masarap na rin yung loob.
Yung black gulaman na hindi masarap.
Masarap black gulaman.
Lasang gamot sa, ano, sa ubo.
Rubisusin.
Ayan o, ito yung sinasabi ko. Ayan o, unang kurot mo, may laman na.
Laman agad. Ano yung masarap?
Kaya ito ang itatawag na quality
Ang talaga.
Over quantity.
over quantity.
Ma Mon Luk.
Ma Mon Luk. Mahal siya pero solid.
Huwag yung inaan. Ma Mon Luk. Mamon. Parang narinig lang. Wala silang Panama. Isang siopaw pa lang to ng Ma Mon Luk. Hindi kami binayaran ng Ma Mon Luk. Ha. Talagang pinagkukumpara natin. Sana naman tayo. Chowking. Yan, okay. Kita sila.
Thank you.
Salamat. Ang sarap, ang sarap sa Ma Mon Luk. <laughs>
Ano mo yung murang pagkain tas di naman masarap. Diba? Kahit doon ka, okay na gumastos, basta masarap yung kakainin mo. So, masarap din sa Ma Mon Luk.
Yan, next stop natin, next stop, sa next stop natin.
Chowking.
Chowking.
Chowking!
Tingnan natin kung Rapsa to eh.
Hindi tayo basher.
Ha?
Hindi tayo basher.
Isipin nyo, kapakanan natin ang nakataya rito. Ang ating reputasyon. Ha? Ilang taon na ako nagrarapsa. Pag sinabi kong rapsa, rapsa talaga. Dati kapag hindi masarap, di ko ina-upload. Pero ngayon, na-upload namin to. Ang pangit ng lasa ng Kowloon. Sayang.
Hindi siya Rapsa. Ano siya? Yangsa!
Yang.
Hindi Hindi mo namin siya sinisiraan
Yangsa.
Ngayon lang ako
na. Honest review lang, di ba?
sausage siopao. Ngayon lang ako nakarinig nun.
Sausage siopao na eh. Parang puto na nilagyan ng sausage.
Parang ginawa ano, Jolly hotdog.
Yan. Jolly hotdog.
Ah, para ka nagputlong ng ano, siopaw yung tinapay.
Ng puti tinapay, no?
Okay, Chowking.
Okay.
Tek, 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 tek. Ano, lalaban pa ba to?
<laughs>
Papalag pa ba? Husgahan pa ba natin?
Calvin Klein.
Dalawa lang.
Bungo, okay sana kung magtutubig naman tayo, no?
Oo,
Oo nga, no, dito tayo yung tubig.
Asado Siopao Bola Bola for dine please. 218.
busog ako sa Kowloon, tsaka sa ano, Ma Mon Luk.
Na.
Nangihina na si Iron Man. Ayun na, pag may letter B.
Ayun, ano? Yeah.
Si waiter, oh.
Narecord na to kanina pa.
Ah, papalag ba to? Papalag ba to? Sa size pa lang, talo na, pre. Ayan, kumpara mo siya. Ito lang siya, oh. Ayan, oh.
Walang ano? Parang jelly lang.
Walang sauce. Tanong mo kung may sauce. Matatalo na sila, di pa nilagyan ng sauce. Kunin niyo yung sauce ng ano, Ma Mon Luk. Talo na to, eh.
Talaga.
Oh.
Isang buong bola-bola.
Lasang siomay. Hindi, seryoso, lasang siomay.
Oh my.
Tingin ko yung siomay, yung laman nun, nilalagay lang dito.
Binalutan lang.
Ba, lasang siomay? Oo, tingnan mo. Dalawa lang. Kaya naman pala walang sauce eh. Ito yung sauce, oh. Puro sauce.
Malaman din siya.
Ito naman din.
Pero yung lasa.
Lasang ulam. Lasang ulam.
Saan ba tayo? Karinderya?
Hindi, lasang ulam talaga.
Siomay na nga ako.
Dapat huminto na tayo nung sa ano eh. After Kowloon, huminto na tayo eh.
Oh.
In-end na natin eh.
Ano na yun, warning na yun.
Sayang pera. Sayang gas. Basta kinain natin ngayong araw na to. Kaya itong Chowking, certified Yangsa!
Kung maghanap kayo ng siopao, magmamonlok na kayo. Itong asado, lasang karinderya. Itong bola-bola, lasang siomay.
Lasang siomay, tigdo dos.
<laughs> Tagdados. Kaya itong Chowking ay certified Yangsa.
Hinay. Paano?
Masarap? Ay, 7-Eleven, oh.
7-Eleven na yun, no? 7-Eleven, no? Yun, no? 7-Eleven.
Gusto ko makahanap ng siopao na masarap, subukan kaya natin sa 7-Eleven.
7-Eleven, tapos sa Chowking, no?
Oo.
Tignan natin yung siopao ng 7-Eleven kung Rapsa ba o Yangsa.
Dito na po kami sa 7-Eleven at titikman na nga po natin ang siopao nila. Siyempre, order muna tayo. Bola-bola.
Kahit ano.
Ano pinadala?
Green and pink. So, ayan, barbecue chicken asado. So, ayan yung in-order natin. Barbecue chicken asado. So, ayan guys, nakabili na tayo ng siopao. So, titikman na natin to. Dadalhin na natin to kay Ninong Mix upang mahusgahan kung Rapsa ba o Yangsa.
Ayun na nga, nakabili na po kami ng siopao sa 7-Eleven. Hiningal ako ron ah.
May siopaw, babe. Sino muna natin?
Pagpag si Papa North oh, nagpagpag.
Na, tayo na naman.
Naglagas na naman oh.
At yun na nga, hindi ko na binigyan pa ng effort na maglakad papuntang 7-Eleven para bumili sila ng siopao dahil alam ko naman na yung lasa niyan eh. Yan yun eh, pang kesa. Kesa wala. <laughs> Panawid gutom, mga ganon. Ang paglalabanan na lang natin kung sino ba mas masarap sa Chowking o sa 7-Eleven. Pero para sa amin may nanalo na talaga dun sa Kowloon at Ma Mon Luk.
Pero tingnan yung last eh.
Unang kurot.
Puro check.
Kurot check.
Puro check.
Kurot check.
Oh, kuro check, kuro check.
Ah, meron naman kaagad.
Ah, meron.
Meron.
Meron. Parang magkakulay sila ng Chowking.
Nung menu.
Hindi kaya dyan lang din bumibili ng Chowking.
Kaya nga.
Chicken asado yun.
Lasang menudo. Chicken menudo.
<laughs> Kinakain pa yung siopao.
Diba?
Mas masarap sa chow.
Eh, parang pareha silang ano, galing karinderya, iba lang ang putahe niyan.
Parang ano? Malangsa.
Oo, walang tira.
Parang malangsa siya.
Walang tira. Kung gutom ka, <laughs> pwede na, panawid gutom. Pero kung talagang gusto mong kumain ng masarap, yung stress ka, bad trip ka, yung 39 mo, konti na lang ang idadagdag mo, masaya ka pa eh.
Ano? Ano? Solve ka pa.
Oo, kaya itong 7-Eleven ay isa ring certified Yangsa!
Yangsa!
At ang panalo ngayong episode na to, para sa amin, talagang parang super saiyan ng mga siopao, Ma Mon Luk.
Oo,
Mamulok.
Palakpakan natin, Ma Mon Luk!
mamunlok talaga. Oo, Ma Mon Luk talaga.
Woo!
Babalik kami dyan, Ma Mon Luk.
Oh, walang sinabi lahat eh, no? Parang pinagsusuntok lahat sa sikmura yung mga siopaw nila.
Isang piraso pa lang yun ha.
'Di ba?
Special nila ha.
Special pa lang 'yon. 'Di ba? Tapos oh, tapos yung sa Kowloon, hindi tayo binigyan ng ano, ng mami.
Paano pag hindi pa special? Wala pa mesa.
Oo, wala pang mesa, doon kami sa labas.
Tapos unang kurot, tinapay lahat.
Una, <laughs> 'di ba? Parang gawa sa puto yung ano, yung tinapay.
Oo.
Parang nagluto sila ng kanin na mala, sobrang lata.
Okay, ano natin, breakdown. Yung sa Ma Mon Luk, unang kurot mo pa lang, unang kagat mo pa lang, may laman na kagad eh. Tapos ang masarap na, no?
Tsaka yung laman, oo, tsaka yung laman niya, hindi na kailangan ng sauce.
Masarap na kagad. Oo.
Masarap na kaagad talaga.
Saka yung ano niya eh.
Kumbaga, lalagyan mo na lang ng sauce. Ano na lang, bonus round. <laughs>
Saka yung ano niya, yung pinakaputi dun sa Ma Mon Luk, yung pinakatinapay niya. Masarap din, may lasa rin talaga siya eh.
O, tsaka hindi dumidikit sa ipin, no?
Hindi siya nagtitinga.
Ikaw, Ben.
Tsaka yung tinapay niya masarap. Hindi siya parang puto ganun.
<clears throat> Tapos yung Kowloon na parang puto, no?
Oo.
Parang puto na, ano na, Na hindi na nakain nung ano, nung Halloween.
Oh, kapag ano, sa Kowloon naman, yung tinapay niya, pagka nguya mo ng tatlong nguya, nasa gilagid mo na maiiwan.
Inaabot ng Pasko. Oo.
Mm.
May mga masarap din naman doon, yung mga sa presyo mura.
Pasok na.
Oh, pero kung gusto mo lang mabusog.
Oo, pasok yung presyo.
Kung di pa natitikman yung ano, yung Ma Mon Luk.
Oh, kung gusto mo nga lang mabusog, pwede na 'yon kasi
Oo, pang-budget meal.
Ah, pwede.
busog na busog ka sa tinapay. <laughs> Puta, yung isang binuksan kanina ni Bungo.
No, puro tinapay.
Kalahati no? Kalahati na.
Wala, tinapay agad. Tapos yung laman niya, par, ganun lang, oh.
Kung gusto mo lang mabusog.
Tapos meron pa silang sausage na technique, pero parang baliwala naman.
Parang, oh, kaya kong gumawa nun, eh. Kuha kang puto tsaka sausage.
<laughs>
Masarap pa.
Yung sausage pa nila, yung alam mo yung ano, nabibili sa palengke.
Oo.
Mm.
Tsaka dyan sa ano, sa Korean store.
So, ganun lang siya.
Diba? Parang ganun. Kaya masasabi ko, kung gusto mo lang mabusog, kain kang Kowloon. Tapos kung nasa probinsya ka naman na walang-wala na, Chowking. Tapos kung nasa syudad ka naman na walang-wala naman na talaga, 7-Eleven.
7. Ah.
Yan yung mga kesa, Chowking, 7-Eleven. Real talkan lang to ha.
Mm.
Walang <laughs> demandahan ha. Nagsasabi lang kami ng totoo. Para alam nyo rin kung ano yung improve pa ng ano nyo, ng produkto nyo.
Mm.
Hindi ko naman sinasabi hanggang dyan na lang kayo. Kaya nyo pang improve yan. Huwag nyo tipirin, mga kaibigan.
Sa hindi namin mukha talaga to, edit lang.
Pero kung ako gusto ko mabusog, 7-Eleven na lang ako. Mura pa, di ba?
Oh, busog lang.
Eh, alas pareho lang naman eh.
Pero tanda mo, Ben.
Yung satisfaction.
Oh, hindi lahat ng busog malusog.
Hindi, kung
Mm.
Tsaka hindi lahat ng busog masaya. Kaya kung gusto mo maging masaya, matanggal stress mo, gusto mo kumain ng masarap, tsaka masustansya. Kasi mukhang masustansya,
Mm.
punong-puno.
punong-puno, isiksik eh. Ma Mon Luk ka na, 'di ba?
Oo, tsaka okay lang na gumastos ka sa pagkain. Pagkain yan eh. Ganun din. Ano, 90 rin.
Basta ito.
90.
Kowloon, Rapsa. Ay hindi, ang Ma Mon Luk, Rapsa, Kowloon, Eddie Whoop, Chowking, Yangsa, 7-Eleven, Yangsa. Okay, ang Ma Mon Luk para sa amin ay certified Rapsa!
Raksa!
At ang Kowloon naman, certified Eddie Whoop.
Yangsa!
Eddie Whoop lang.
Eddie Whoop.
Ay, di whoop.
Eddie Whoop, pwede na.
Pwede mo, pwede mo, pwede mo, pwede mo.
Kesa. At ang Chowking, certified Yangsa.
Yan ang
Yangsa!
7-Eleven, Super Yangsa.
Super! Super Yangsa!
At dito nagtatapos ang aming episode kung sino bang pinakamasarap na siopao. Wala na pong malag sa mami, hindi kami binigyan ng Kowloon eh, kaya siopao na lang tong episode na to. Ang nanalo, Ma Mon Luk. Muli, ako ang inyong Ninong Crazy Mix.
Mamon Luk.
Ito nga pala ang inyong Papa North.
It's me, Bungo TV.
At wala nang iba kundi si Don Berto.
Kita-kits tayo sa susunod na episode ng Rapsa. Peace out!
Bye!
Suoy mata.
Almusal, tanghalian at merienda, sama mo na ang hapunan. Kaso lang, kaso lang.